Mga kalugit, ayan mga kalugit, mayroon tayong client. Yung kuko ni sir mga kalugit, tingnan niyo oh. So kailangan natin siya mga kalugit tanggalan. Medium brown day ha.
Yeah.
Tama-tama lang. Punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six. Deca Homes Mintal, Davao City. Sila itong mga kalugit sa guard house. Ayan.
Reno, four zero.
Oo. Sakit diri sir. Ouch, daddy. Foot spa dam, hindi ka magpa-foot spa dam.
Ito na anong foot spa.
Patanggal ang kalyo. Pati nawong. Ay, ang ano.
Pati, <laughs> pati na one foot spa.
Foot spa ka dam. Para mababaran.
Apil na pedicure na.
Yes po. Wala ka magapalugit, no? Wala ka gapalugit, dam.
Palugit unta.
Like Christy, foot spa ka dam, no? Para mababaran.
Ray! Ito na.
Pila pa din yung foot spa. Sige ra kog tandok-tandok.
Client.
Ha? Bayad?
Client.
Ay, dako-dako.
Ano?
Total.
Bayad.
Gwantaha lang, sir.
Ano to?
Ouch.
Kalimpyo ka, madam?
Opo. Sa
Foot spa.
Tapos pa ka, dam?
pila foot spa.
four hundred thousand.
four hundred, dam.
Apil na limpyo.
Mm-mm.
Oo, ano?
Kung sila. Sa ako, ah, thirty-five thousand.
six percent ni six.
<laughs> Char lang. Ah, oo. Sakit? Sakit yun na, sir. Grabe atong kalkalanay diri. So na, day. Dugay na nimo antos diri, sir.
Hmm.
Pagsaot ng video.
Hmm.
May katawag? Oh?
Ulian mo na kung nakuha.
Kuha naman yata.
Ayan, sakit pa?
Wala na.
Wala na, oh, di ba?
Ari oh, amo pa ni?
Perfect. Tama-tama alam.
Di mo ginagawa sa balo ka. Ari.
Nun sa napud na, naguba na pud na.
Wala pa gani na mangkot gani ko.
Kamu lang ga panguba perminti sa heater. Kapila na ko maga.
Tol, may client pa ko.
Isa. Isa. Isa pa lang man.
May kuluran pa ko. Dugay-dugay kabi ah, may kulur. Ahay. Huwag ganito mo Gcash. Sabi ko tara imo nga Gcash. Ginoo ko.
Nakuha, sir.
Oh, di may client, may kliyente pa ko.
Nalibay gina Ah,
Ay, nako mami gina balat. Why sa may masugo di dahil? May number gani, di ko may masugo diri kay puro busy.
Oh. Chuday ahaw.
Layo imo ginano?
Dakuha na.
Magulang. Yo.
Dako kaayo. Ay mga kalugit, bala na magdugo basta matanggal ang gid ang mga masamang espiritu, no.
Bot. Dugay abi timo kag ginaka ko.
Ayan, sir. Sakit pa. Okay na. Wala na may gitusok.
Wala na. Layo pa imo ging pa ano gali?
Lahi ang gatusok. <laughs> So mga kalugit, ayan mga kalugit. Oh, grabe ka lalo mo kukunis, sir.
Hapitan mo na. Hapitan mo na karon eh kung uli ka mo.
So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pin the notification bell para update kayo lagi sa aking vlog. Thank you.